Te, galing saan to?
Galing Tarlac.
Ah, uh, si ate.
Yan.
May, oh, anong contact number niya?
zero nine nine three, zero eight three, four one six nine.
Ang pangalan niya?
Jasmine.
Yan, si Ate Jasmine, hanapin niyo po dito. Doon sa contact number niya, kontakin na lang ninyo.
Lau. Ay, niloloko ako ng tatay. Doon daw sa baka may papaiwi. thirty-two.
Oh, meron dito, ano, mga budget meal. Ah, dito po tayo sa livestock auction market ng Padre Garcia. Nasa kwadra ho ng ano, Padre Garcia Livestock. May mga budget meal po tayo dito. Kaya sa mga galing yan?
Galing Quezon po, tsaka Bicol.
Oh, galing Quezon at Bicol pala itong mga to. Uh, kung gusto nyo makahanap ng budget meal na alagain, ayan, meron ho dito. May contact number kaya?
Oo, oh, sir. zero nine eight five.
Sabi, bibi.
zero nine eight five, zero three six, nine seven zero nine.
Ayan, si Kuya. Ano po pangalan niya?
Eman.
Eman. Ayan. Kuya Eman, hanapin niyo po dito sa Livestock Auction Market. Ah, dito lang yung mga baka niya.
Mga budget
Kaya paulit nga po yung number niya.
zero nine eight five, zero three six, nine seven zero nine.
Ayan, hanapin lang ninyo si Kuya Eman ho dito. Yan po yung mga baka niya, mga budget meal. Ayan.
Kukunti pa po yan eh. Gawa ng bukas pa po yung volume ng dating namin ng hayop.
Miyerkules, Huwebes.
Merkules, Huwebes po dumadating po ang pinaka-volume po ng aming hayop. Halos nagiging singkwenta piraso po yan ang binibenta po namin dito.
Saan kayo napesto dyan? Ah, malakas pa kumain, no?
Uh, R A Livestock. O, dito na sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ang halaga nito ay mga singkwenta. Pasyalan na lang ninyo bukas ho dito. Nakabalandra na kanilang mga baka.
Um,
Ito, mga dumalaga naman naka, nakapwesto dito. Mga nakatali. Ang dumalaga.
uy!
Huwebes pa lamang, may mga naka, ano na, may mga nakaparada ng mga baka dito.
Lalaki ito. Lalaki din isa.
Hmm.
Ayan. Lalaki.
Kaya magkano mga presyo niyan?
Ayan, babae. Lalaki? Yung babae yan, oh.
Mahigit na kwarenta at singkwenta dito mga nakaparada.
Yan. Lalaki. Mga babae yun. Otang milaw eh.
Eh, mahigit na trenta daw yung mga babae. Ah, bukas, bukas oh, madadami pa yan.
Tatanong.